Yung ano niya, yung pantalon niya parang puno na ng tae. Ha? Ay, parang naging baboy talaga, grabe. Sabi nila, ah, ano to, ah, marahas, paggutom.
Pag gutom.
Hindi naman kasi nila ito ikukulong mga kababayan kung ito'y hindi malikot. So yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Magandang uh, umaga po sa atin lahat. Uh, nag-message po sa atin si Ballpoint Man.
Oo.
Kaibigan natin, actually kumpare ko din po siya mga kababayan. Napapanood niya po yung mga tao na nire-rescue natin. Kaya siya po yung uh, naging tulay para matuntun natin tong kapatid natin na nasa kulungan na, na nagmistulang baboy na siya mga kababayan. Dahil nakapantalon pa siya, dapat short na lang
Nakapantalon, dapat short kasi pag dumumi, diretso sa
para madaling matapos. Pero yung pantalon mahaba, eh, ay, naipon na eh.
naiipon yan.
Baka nagkaali-alipungan. Tingnan mo pare yung puwit niya. Di ba? Parang puno na.
Puno na. Kasi, kasi yung mga yelo-yelo na yan, dumi niya yan.
Tapos, dumi yan. Nakakaawa talaga. Pati yung kamay niya madumi. So, nakakain na rin niya.
Oo, nakakain. Pati yung dumi talaga. Kaya kailangan dito, kung lilinisin to, may ano talaga, yung spray talaga.
High pressure.
Yung buhos-buhos lang.
Pero andito ang mga kamag-anak niya.
Oo, nandyan lang yung kamag-anak.
Pwede natin kausapin after. O, tapon mo na yung plastic. Bigyan pa kita. O, tapon mo yung plastic. O, tapon mo. O, tapon mo. Sige, ilapag mo. Tapon mo. O, ayan. O, dito ka lang, dito ka lang. Ako si Daddy Frankie. Kuya, kaibigan mo, dito ka lang. Tignan nyo guys yung damit niyo. Talagang nagtutong-tutong na. Ay, mahaba yung hair niya guys. Hanggang likod yung hair niya. Kuhaan natin na maraming tubig to. May poso dito maigiban.
Um, me- meron dyan, meron dyan sa, oh, sa bahay ng kanyang kapatid.
May poso. Gawin natin mga kababayan, no? Hindi ko alam kung anong behavior nito, pero sabi nila, uh, ano to, uh, marahas, paggutom.
Pag gutom.
Hindi naman kasi nila ito ikukulong mga kababayan kung ito'y hindi malikot. Kaya nila kinulong ito. Kaya hindi tayo pwedeng uh, magpakampante. Pero naawa ako mga kababayan, unang kita ko lang talagang tumayo yung balahibo ko. Kaya gawa natin ang paraan na malinis siya.
Ito hindi siya nagkakasakit. Pag matutulog, dyan na lang. Na.
Yun nga eh, dyan na lang talaga basa. Tapos yung yelo na yan, dumi yan eh.
Tain niya yan.
Oo.
Kahit mapalitan man lang ng damit.
Oo.
Ano pangalan mo, kuya?
Hindi ko alam. Oliver!
Oliver.
Juan, Oliver.
Ay, oo. Kuya Oliver.
Oliver!
Oliver, ilang taon ka na?
Hindi ko alam.
Hindi mo na, ha?
Ha?
Ilang taon ka na?
Ha?
Ano nangyari sa'yo?
Aray ko, aray ko. Aray ko. Aray ko.
Ano nangyari sa'yo, Kuya Oliver?
Aray ko, aray ko.
Ha? Ano nangyari sa'yo? Bakit ka nila kinulong?
Aray, aray. Aray ko. Aray, aray. Aray, aray.
Oh, may sakit. May nasasak, may nararamdaman siya.
May nararamdaman na.
Mm-mm. Kuya Oliver, anong nangyari sa'yo? Anong masakit? Wala na talaga, no? Naging kawawa na yung kalagayan niya. Siyempre, nakaganyan lang lagi. O, tignan mo yung kamay.
Tayo, tayo nga, pag matutulog sa semento kahit walang tubig, pagising kinabukasan, sakit na yung likod eh.
Oo.
Ito pa kaya eh, basa.
Basa. Ba't ganun? Mga ilan sila magkakapatid pare? May idea ka?
Wala eh. Pero isa lang yung nakilala kong kapatid dyan. Yung nakakilala talaga dyan, yung asawa ko talaga.
Ay, yung asawa mo.
Kasi barkada daw nila to noon.
Ah, pwede ba makausap muna yung asawa mo?
Pwede.
Sige, papuntahin natin dito.
Tawagin.
Dalawa kayo, bro.
Ah, sige.
Ito mga kababayan, no, uh, unti-unti, inaalam ko muna yung uh, pinagmulan kung bakit. Dahil uh, hindi tayo pwedeng basta-basta kasi nakarehas talaga, baka mamaya pagka ito'y... Aray. Anong masakit sa'yo? Anong masakit? Ha? Anong masakit, Oliver?
Nakakaramdam na siya ng sakit.
Dito kayo, ma'am? Okay lang? Sama ko kayo sa video. Yeah, sir. Tsaka si ma'am dito. Ito ka, March.
Ayan. So mga kababayan, mga kabarangay, bato, bago po tayo magpatuloy, uh, pasintabi po. Sakaling umabot sa inyo ang bidyong ito na natapatan na kayo ay kumakain, ipagpaumanhin nyo po, ano? Kasi talagang medyo madumi. No? Kababayan, mga kabarangay, sila po ang mag-asawa ang nag-reach out sa Team Daddy Frankie para mapuntahan si Kuya Oliver. At ito, nakakalungkot na sitwasyon dahil talagang mukhang baboy na siya.
Mm.
Ah, sabi ng asawa niyo po, mas kilala niyo siya.
Oo, dati po ko yan, barkada namin yan. May, matino naman siya noon. Siguro mga teenager pa lang ako noon siguro or hindi lang siguro. Kasakasama namin yan kasi i- pag nagkuhan po kami, nag, ano yun, nakiki-birthday, kasakasama din namin. Matino pa naman siya yan. Siguro more than fifteen years na siya nakakulong dyan.
Mm.
Bigla na lang namin nakita dyan na sarang sinabi nila na ay, kinulong na nila si David. David po kasi yung alam kong pangalan niya.
Mm, David.
Kaya nun, tapos bigla na lang sabi, kinulong kasi nga po nananakit.
Ah, nananakit talaga siya.
Mm-mm. Nananakit talaga siya. Eh, yun, nagulat din kami. Eh, kasakasama nga namin po yan kung saan-saan dati.
Mm.
Kung may kainan yan, kasakasama namin kahit inuman yan.
Mm.
Lalo sila kuya ko po.
Pero may idea ka, ma'am, kung bakit siya nagkasakit ng ganyan?
Hindi ko rin po alam kasi biglaan lang din ko nalaman po yun eh. Yung mga kapatid niya nakakulong na siya.
Na nakakulong na siya.
Hindi, balik kwan naman po kasi noon talagang parang meron na siyang konti-konti noon. Pero matino naman po siyang kausap pag kinausap mo.
Mm. Mm.
Pero ewan ko lang kung bakit.
Pero ilan po silang magkakapatid?
Ewan ko po. Up, lima?
Lima? Sa pagkakaalam mo, lima.
Lima ba? O, opo.
Ayan, oh. Ah, ah, bakit kasi nakapantalon siya tapos tatain na lang kung ano? Kaya ang kapal na yung tae sa short niya ay pantalon.
Nga po eh.
Dapat talaga dyan, ano, palitan ng damit tapos magupitan kasi yung dumi.
Mm.
Pagkain daw.
May, may pagkain ka? Dala?
What? Eh, meron pa po.
Sige, okay lang. Hayaan niyo.
Ay, meron pa pala.
No, pa, yung plastic, tapon mo dito. Yung plastic, tapon mo para hindi mo kainin. Oh, ayan.
Tagal na siya dyan talaga.
Yung mga ilang taon naman.
Sabi po nung hip, mga relative siya, sixteen years na kinulong dyan.
Hindi ba siya nagkaroon ng asawa, pamilya? Wala.
Wala po. Binata talaga yan.
Binata siya. So, ang totoong pangalan niya, David.
Hindi ko rin alam kasi ang alam namin Oliver daw.
Oliver daw eh. Mm.
O, hindi ko rin alam kasi ang alam ko kasi dati daw.
Oh. Oh. So, Oliver pangalan mo.
Oliver.
Okay. Ilan ang kapat ilan kayo magkakapatid?
Pag nakakain ka eh.
Oliver!
Oh, ilan kayo magkakapatid, Kuya Oliver?
Ha?
May sipon siya eh.
Isa, isa, dua, tatlo, empat, lima.
Li- lima?
Alam ko lima eh.
Lima kayo magkakapatid?
Alam ko talaga lima.
Anong pangalan ng kuya mo?
Hmm?
Ha? Ano pangalan ng kuya mo?
Ikaw, ah, wala?
Ano pangalan ng kuya mo?
What?
Ano inagan mo?
Oliver!
Oliver talaga.
Oliver talaga.
Oh. Nagan ni Manong. Oliver, Kuya Oliver, ilang taon ka na po?
Hmm, ewa?
Gusto mo lumabas dyan? Maligo tayo? Ha, Kuya Oliver? Lalabas tayo dyan, ha? Maligo tayo, ha? Ligo tayong dalawa, gusto mo? Kuya Jesse! Kuya Oliver, lalabas tayo, ha? Maligo ka, ha? Para hindi mo nakakain yung dumi. Ayan, kinakain niya pati plastic talaga. Kuya Oliver, lalabas tayo, ha? Ilalabas kita dyan, maligo tayo. Para malinis yan, no? Habang nasa labas ka, lilinisin yung bahay mo. Oh, ito pa. Ay, naku po, mga kababayan, grabe talaga. Oh, tignan nyo yung, yung pantalon niya, mga kababayan, grabe talaga. Punong-puno na ng tae kasi hindi siya pagtatae siya, mga kababayan, hindi na niya tatanggalin yung, yung pantalon niya. Na, ah, napakabaho.
Tabako man, ah.
Napakabaho, mga kababayan, grabe to. O, ito, kain ka. No? Wala na talaga siyang alam, mga kababayan. Nakakain na rin niya yung dumi niya. Naku, grabe na to. Pati yung ano niya, mga kababayan, no? Nagkatutong-tutong na. Kuya Oliver, tanggalin natin yung damit mo, ha?
Hmm.
Martilyo, pakawalan natin to, mga kababayan.
Huwag sila nilagari.
Hindi.
Hmm.
Martilyo lang, bro.